Diba? Ang tao, parang nabudol eh. Bakit uh, akala
Honestly, I'm not fan of politics. Pero nung napanood ko to, parang napaisip ako eh. Coming from your sister, parang siya pa ang nagsasabi na nabudol talaga tayo. Dito mo talaga mapapatunayan na walang ibang makakasira sa'yo ng matindi kung hindi yung mga taong kakilala mo. Kaibigan mo, yung naging best friend mo, o lalo na yung pamilya mo. Sila yung pinakamasakit na makakasakit sa'yo dahil sila talaga yung nakakakilala sa'yo. So ngayon, nag-, sinasabi ni Senator Imee Marcos na nabudol talaga tayo.
natin mapupunta tayo sa agrikultura, akala natin public transport, akala natin dun sa infrastructure, kasi yun ang may tatak Marcos eh, di ba? Abay, ba't nauwi dito sa Chacha? Kaya nahihilo yung tao at
Hindi lang naman si Ferdinand Marcos ang nagkaroon ng interes sa Chacha, di ba? Kahit naman yung mga nakaraang administrasyon. Kahit naman si Digong nagkaroon ng interes dyan sa Chacha na yan. Pero hindi nga siya nagtagumpay. So makikita talaga natin ngayon kung sino ba talaga ang makakaayos ng Chacha na yan. Pero for me, dapat hindi na talaga magkaroon ng charter change. Kasi andyan na yan eh. Yan na yung nakasanayan ng tao. Kung may mababago man dapat baguhin na lang nila, wag na nilang palitan. Gumawa na lang sila ng bago na dapat nilang ipatupad.
minsan tinatanong sa akin eh, ah, ma'am, iba yung binoto natin. Bakit tayo nabudol nito?
Iba talaga kasi hindi nga natin alam kung nabudol nga talaga ang, ng thir-, ang thirty-one M or talagang power na talaga ng magic ang gumawa niyan kung bakit siya nandyan sa posisyon na yan.
Diba? Ang tao, parang nabudol.
Well, di natin alam. Nangyari na eh. Tingnan na lang natin kung ano pang mangyayari. So, yun lang masasabi ko. Sana yung mga ganito ang hidwaan ng presidente at dating presidente. Although hindi naman natin masasabing matuldukan na to agad kasi nag-uumpisa pa lang naman. Pero for me kasi, parang wala naman silang ambag sa buhay ko eh. Hindi naman nila ako pinapasahod. Wala naman silang binibigay sa akin. Nandyan nga sila. Pero parang wala rin naman sila eh. So bayaan na natin sila kung anong gusto nilang gawin sa buhay nila.